Ano sa English ang pusa?
Cat.
Ah, ano sa English ang aso?
Dog.
Ano sa English ang bulaklak?
Flower.
Ano sa English ang paru-paro?
Butterfly. Pag nagdadasal ako kay Lord, nasabi ko sa Kanya, sana pagising ko sa isang umaga, wala na lahat ang sugat sa katawan ko. Wala na rin akong nararamdaman na hapdi at sakit.
Kung ito lagi nakadikit ka nanay. Natanggal na yung balat. Natama na, natama. Hmm. Sandali lang ha. Isang, isang labing biro lang.
Sa ganitong kalagayan, ang ibang nilalang ay malamang susuko na. Pero si Joyce, nakakahanga ang kagustuhan na makapamuhay pa rin ng normal at abutin ang sariling mga pangarap.
Nag-aaral din akong mabuti. Alam kong mahal na mahal ako ni Lord.
Subalit ang katotohanan sa kalagayan ni Joyce ay hindi natatapos sa pisikal na paghihirap ng bata. Ang maliit na mundong kanyang ginagalawan, mas pinaliit pa ng mga mapanghusgang mata at labi sa kanyang paligid.
Yung pag kami po ay nasa doktor, nagating na nanay siya, merong nakatabon ang ilong, minsan nakaganon ang mukha niya, minsan magabulungan pa sila, hindi ko alam po kung ano yung mga inagasabi nila. Siyempre po, magulang ako. Ayaw ko po nung aganunin. Okay naman po sa akin magtanong baga na, ay ginang na ano po iyan. Siyempre po, asagutin ko naman. Huwag lang po yung nakikita kong ganun.
Tila inilatag na ng tadhana kay Joyce at sa kanyang pamilya ang maaring maging larawan sa mga susunod na yugto ng kanilang buhay.